Nilusob ng Assyria ang Juda. Ikatatlumput dalawang kabanata. Matapos magampanan ng tapat ni Hezekiah ang mga gawaing ito, nilusob ni Haring Sennacherib ng Assyria ang Juda. Tinambangan niya at ng kanyang mga sundalo ang mga napapaderang lungsod, dahil iniisip niyang masasakop niya ito. Nang makita ni Hezekiah na pati ang Jerusalem ay lulusubin ni Sennacherib, kinausap niya ang kanyang mga opisyal at mga pinuno ng kanyang mga sundalo. Nagkaisa silang patigilin ang pagdaloy ng mga bukal sa labas ng lungsod. Kaya nagtipon sila ng maraming tao at tinambakan nila ang mga bukal at lambak na dinadaluyan ng tubig sa lupain. Sapagkat sinabi nila, pagdating dito ng mga hari ng Assyria, kakapusin sila ng tubig. Pagkatapos, pinatibay pa ni Hezekiah ang kaniyang mga depensa sa pamamagitan ng pagpapaayos ng mga pader at pagpapatayo ng mga tore. Pinalibutan pa niya ng isa pang pader ang lungsod at pinatambakan ng lupa ang mababang bahagi ng lungsod ni David. Nagpagawa rin siya ng maraming armas at mga pananggalang. Nagtalaga siya ng mga pinuno sa mga tao at ipinatipon niya sila sa plasa, malapit sa pintuan ng lungsod. Pinalakas niya ang kanilang loob. Sinabi niya, "Magpakatatag kayo at magpakatapang. Huwag kayong matakot o manlupaypay dahil sa hari ng Assyria o sa marami niyang sundalo, sapagkat higit na makapangyarihan ang sumasa atin kaysa sa kanya. Mga tao lang ang kasama niya. Pero tayo, kasama natin ang Panginoon na ating Diyos. Siya ang tutulong sa atin at makikipaglaban para sa atin." Kaya tumatag ang mga tao dahil sa sinabi ni Haring Hezekiah ng Juda. Habang nilulusob ni Haring Sennacherib at ng kanyang mga sundalo ang lungsod ng Lakish, isinugo niya ang kanyang mga opisyal sa Jerusalem para sabihin ito kay Haring Hezekiah at sa mga mamamayan doon. Ito ang sinabi ni Haring Sennacherib ng Assyria, "Ano ba ang inaasahan ninyo? At nananatili pa rin kayo sa Jerusalem kahit pinalilibutan na namin kayo. Sinabi ni Hezekiah sa inyo na ililigtas kayo ng Panginoon na inyong Diyos sa kamay ng hari ng Assyria. Pero inililigaw lang niya kayo para mamatay kayo sa gutom at uhaw. Hindi ba't si Hezekiah mismo ang nagpagiba ng mga sambahan ng Panginoon sa matataas na lugar, pati ng mga altar nito? Nag-utos pa siya sa inyong mga taga-Huda at Jerusalem na sa isang altar lang kayo sumamba at magsunog ng mga handog. Nalalaman niyo kung anong ginawa ko at ng aking mga ninuno sa mga mamamayan ng ibang mga bansa.
Nailigtas ba sila ng kanilang mga Diyos mula sa aking mga kamay? Wala ni isa man sa mga Diyos ng mga bansa na nilipol ko ng lubusan o ng aking mga ninuno ang nakapagligtas sa kaniyang mga mamamayan mula sa aking mga kamay. Makakapagligtas ba sa inyo ang inyong Diyos mula sa aking mga kamay? Huwag kayong magpaloko kay Hezekiah. Huwag kayong makinig sa kanya, dahil walang Diyos sa kahit saan mang bansa o kaharian ang nakapagligtas sa kanyang mga mamamayan mula sa aking mga kamay o sa kamay ng aking mga ninuno, at lalong-lalo na ang inyong Diyos. May idinagdag pang masamang mga salita ang mga opisyal ni Sennacherib laban sa Panginoong Diyos at sa kanyang lingkod na si Hezekiah. Nagpadala pa si Haring Sennacherib ng mga sulat para insultuhin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel. Ito ang sulat niya. Ang mga Diyos ng ibang mga bansa ay hindi na iligtas ang kanilang mga mamamayan mula sa aking kamay. Kaya ang Diyos ni Hezekiah ay hindi rin maililigtas ang kanyang mga mamamayan mula sa aking mga kamay. Sinabi ito ng malakas ng mga opisyal ni Sennacherib sa wikang Hebreo para takutin ang mga mamamayan ng Jerusalem na nagtitipon noon sa may pader. At kapag natakot na ang mga tao, madali na nilang masasakop ang lungsod. Ang mga opisyal ay nagsabi ng masama laban sa Diyos ng Jerusalem, gaya ng kanilang sinabi laban sa mga Diyos ng ibang bansa na gawa lang ng tao. Nanalangin sina Haring Hezekiah at si Propeta Isaias na anak ni Amos sa Diyos sa langit. At nagpadala ang Panginoon ng anghel na lumipol sa matatapang na sundalo, mga kumander, at sa mga opisyal sa kampo ng hari ng Assyria. Kaya umuwi si Haring Sennacherib na labis na napahiya, at nang pumasok siya sa templo ng kaniyang Diyos, pinatay siya ng iba niyang mga anak sa pamamagitan ng espada. Kaya iniligtas ng Panginoon si Hezekiah at ang mga mamamayan ng Jerusalem sa kamay ni Haring Sennacherib ng Assyria at sa kamay ng iba pang mga kalaban. Binigyan niya sila ng kapayapaan sa kanilang paligid. Maraming tao ang nagdala ng mga handog sa Jerusalem para sa Panginoon. Nagdala rin sila ng mga mamahaling regalo kay Haring Hezekiah. Mula noon, pinarangalan si Hezekiah ng lahat ng bansa. Ang pagkakasakit ni Hezekiah.
Nang panahong iyon, nagkasakit si Hezekiah at halos mamatay na. Nanalangin siya sa Panginoon, at binigyan siya ng Panginoon ng isang tanda na gagaling siya. Pero nagyabang si Hezekiah at binaliwala niya ang kabutihang ipinakita ng Panginoon sa kanya. Kaya nagalit ang Panginoon sa kanya at sa mga mamamayan ng Juda at Jerusalem. Pagkatapos, nagsisi si Hezekiah sa kanyang pagmamalaki, at ganoon din ang mga mamamayan ng Jerusalem. Kaya hindi ipinadama ng Panginoon ang kanyang galit sa kanila habang nabubuhay pa si Hezekiah. Si Hezekiah ay mayaman at tanyag. Nagpagawa siya ng mga bodega para sa kanyang mga pilak, ginto, mamahaling bato, pampalasa, pananggalang, at iba pang mamahaling bagay. Nagpagawa rin siya ng mga bodega para sa kanyang mga trigo, bagong katas ng ubas at langis. Bukod pa rito, nagpagawa rin siya ng mga kulungan para sa kanyang mga hayop, dahil napakarami niyang hayop. Nagpatayo rin siya ng mga bayan, dahil binigyan siya ng Panginoon ng maraming kayamanan. Si Hezekiah ang nag-utos na lagyan ng harang ang dinadaanan ng tubig na mula sa bukal ng Gihon, at padaluyin ito papunta sa kanluran ng lungsod ni David. Nagtagumpay si Hezekiah sa lahat ng kanyang ginawa, pero sinubok siya ng Diyos nang dumating ang mga opisyal mula sa Babylonia na nag-usisa tungkol sa kamanghamanghang nangyari sa Juda. Ginawa ito ng Diyos para malaman kung ano talaga ang nasa puso ni Hezekiah. Ang katapusan ng paghahari ni Hezekiah. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Hezekiah at ang pag-ibig niya sa Panginoon ay nakasulat sa pangitain ni Propeta Isaias na anak ni Amoz, na bahagi ng aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Juda at Israel. Nang mamatay si Hezekiah, inilibing siya sa ibabaw na bahagi ng libingan ng mga angkan ni David. Pinarangalan siya ng lahat ng mamamayan ng Juda at Jerusalem nang mamatay siya, at ang anak niyang si Manase ang pumalit sa kanya bilang hari.